Nasa bansa rin ngayon ang Amir ng Qatar para sa dalawang araw na state visit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Bumisita sa Malacañang ngayong umaga si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Amir ng State of Qatar, para makipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos. Bago ang bilateral meeting, nagpasalamat ang Pangulo sa Qatari Amir na napabilang ang Pilipinas sa mga bansang dinalaw nito sa Asia.
I look forward to a fruitful and productive meeting with you today, with the hope that our discussion will open opportunities to improve and to strengthen our bilateral relations at every level, at the commercial level, at the government-to-government level, at the people-to-people level.
Hangad din daw ng Pangulo na mas mapalalim pa ang ugnayan ng Pilipinas at Qatar na nagsimula apatnapu't tatlong taon na ang nakalilipas. Sa kanyang panig, sinabi naman ng Qatari Amir na isa ang Pilipinas sa mahalagang partner nito.
The Philippines is an important partner for us in many fields, especially in trade and economic cooperation. And we aspire to improve these relations through increased communication between the private sector in both the countries.
Pinuri at binanggit din niya ang Filipino community sa Qatar. Nagpasalamat din siya sa hospitality na ipinakita ng mga Pinoy sa unang beses na pagbisita nito sa Pilipinas. Pagkatapos ng bilateral meeting, lalagda rin sa ilang kasunduan ng lider ng dalawang bansa. Una riyan, sinabi na ng Presidential Communications Office na kabilang sa inaasahang mapag-usapan ng Qatari Amir at ni P B B M ang bilateral relations ng dalawang bansa, trade at investment, energy security at education sector. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.